Usapan natin ngayon mga farming ay tungkol sa magandang sideline ba ang pagmamanok. Ay mga farming, welcome po sa ating YouTube channel, Farming T V. Magandang hapon sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa ating mga sisiw mga farming. Kain tayo. At pag-usapan natin ngayon mga farming ay tungkol sa magandang sideline ba ang pagmamanok. Sa akin kasi mga farming, magandang sideline ang pagmamanok mga farming sa katulad kong empleyado, dahil mas lang sa ang kapital natin at maliit lang ang oras na nga i-google natin sa kanila. Kasi pwede natin pakaon, pakainin ng umaga at hapon. Depende sa inyo kung ano bakan, bakante yung oras. Sa akin kasi dito, umaga, tanghali at hapon ang pinapakain namin. Kagandahan kasi sa pagmamanok mga farming, maliit ang kapital, one K, pwede nang magsimula tayo sa pagmamanok. Kasi ang one K, kabili na tayo ng, kung sa breeders tayo, bili na tayo mga tatlo siguro, apat. Kasi tag two hundred ang kilo dito sa amin mga farming. Kung tatlong bagay ang pagpilian natin sa pagsimula mag-farming, kung maliit lang ang kapital natin. Sa una, depende sa inyo kung anong gusto ninyo. Pwede tayo magsimula sa itlog, at pwede tayo magsimula sa sisiw at sa breeders. Pero sa itlog mga farming, tagal-tagal pa tayo maka parami niyan ha, dahil itlog pa lang simula natin. Pero sa one K mo, kung itlog bibilhin nyo, makabili na tayo na yung dalawang tray siguro kung sa native chicken tayo. Sa mga heritage o Rhode Island, mga isang tray kalahati dahil mas mahal ang itlog ng heritage o Rhode Island kumpara sa native. Ang native kasi Presyuhan nito niyan nasa four hundred o three hundred and three, depende sa may-ari. Pero kung sa heritage tayo, mas mahal, mas seven hundred o eight hundred siguro ang tray. O, mas maganda sa native tayo. Dahil una, di mahirap alagaan para sa mga heritage. Kaya sa akin dito, ni-range ko lang. Yan kagandahan sa native at ang pabahay nila simple lang. Ganyan, pwede na. At lalo na yung paitlogan nila. Sa heritage kasi, madaling masakit. At hindi ka, hindi nila kaya yung iba-ibang panahon. Yan ang naka kagandahan sa native. Kung sa sisiw man tayo magsimula, yung one K mo, pwede siguro makabili tayo ng mga sampu. Dahil yung ganito kalaki sa amin, yung farming, nasa one hundred per head ito. Binibenta namin sa one hundred per head. Kung sa maliliit, nasa sixty o one, one week siguro, mga sixty o seventy, depende na rin sa, na, sa may-ari. Kung sa breeders tayo mag-farming, mas madali. Pero mas may, mas mahal pa. Depende rin sa may-ari yung kinilo o sa isa-isa yung presyo nila. Sa akin dito, kuwan lang ning kinilo, two hundred per kilo sa amin. Sa one K mo, pwede makabili ng apat na manok. Hindi, tatlo. Isang, isang binata o dalawang dumalaga, pwede na yan. Kung simula man lang. Kung sa heritage tayo, Rhode Island, mas mahal. Kasi mahal ang binibinta, ang bili niyan, mga breeders ng heritage, mga farming. Sa akin dito, mga cross na ito, upgrade, upgrade sa native at siya mo, may kabir ako dito mag-farming. Yan. Mas malaki din. Kagandahan sa pagmamanok, kung empleyado tayo, pwede tayong dandahan, dandahan mula sa pagsimula muna ang nahanap natin. Dating sa panahon, pwede na rin makabinta tayo kung marami-rami na at may libreng ulam. Kung ka katay tayo sa itlog naman, ka libreng ulam din tayo. Pag wala tayong pirang bili ng ulam at pwede natin yung ibinta, bili ng bigas. Yan kagandahan sa may sideline tayo mga kaparming.
Dahil di lahat ng oras tulungan tayo ng amo natin kung magkasakit tayo. Na mas maganda, empleyado tayo, may sideline din tayo para balang araw may pagkukunan kung walang wala tayo. Yan, kandahan sa may sa pagmamanok mga kaparming. Eh, mo kailangan malaking gastos, malaking kapital. Baka yung sideline natin sa pagmamanok mga kaparming, mas malaki pang kinikita natin kaysa trabaho tayo. Balang araw, suswertehin tayo. Yung sideline natin, pwede natin pupusan kung mas malaki pang kinikita natin sa ating mga sideline sa pagmamanok kaysa magtrabaho tayo. Kasi magtrabaho tayo araw-araw, hirap. In tayo ng umaga, uli tayo, eh siguro gabi pa. Kung masidline tayo, kung malaki pang kinikita natin sa ating pagmamanok, dito lang tayo sa manok, wala pa tayong amo. Yan ang kagandahan farming sa mga sideline. At yun lang ang sincere ko sa inyo mga farming. Maraming salamat sa panonood. Subscribe din sa ating YouTube channel, Farming T V. Salamat.